So yan mga bossing. Bali magandang gabi po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in sila sir ay galing pa ng Lucena. Madam, baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout. Batiin mo na family friends.
Shout out sa ano, Jade Garage.
Yun. Madam.
Shout out to sa ano.
Saan?
Inyo lahat.
Sa inyo lahat. Boss.
Shout out kay Kagawad Sheila Matibag, yung asawa ko.
Yun. Bossing, baka may batiin.
Shout out sa mga taga Dumuit.
Boss.
Sa asawa ko si Gian.
<laughs> Hinahanap ka na ba? So yan mga bossing, bali magandang gabi po sa inyo lahat. Bali meron pa sa ating humabol. Bali sila sir ay buy and sell din. So inaawitan nila yung presyo. So hindi ko na muna sasabihin sa inyo yung presyo. Boss, sagad na talaga yun. Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay.
Susubok lang talaga kami, boss.
Bossing, gaano ka nakakatagal na nanonood kay AC Garage? Para lang din alam nila.
Mga 22 talaga, boss. Mga ganun.
2022.
Mga Corolla, ganun pa.
Yung binibenta ko.
Oo. Yung mga pinipinturahan sa tabi ng kalsada ba?
<laughs>
Oo nga.
Bay, alam na alam na ito kayo. <laughs> Nagbubuga kami sa ilalim ng puno, boss, no?
Oo, boss. Sa mangga, sa mangga.
Kasi nga, syempre, walang budget eh, di ba? So, ayan mga bossing, bali si Sir Ray talaga matagal na sumusubaybay sa atin. Bali, inaawitan nila yung ating Mitsubishi Grandis na 2005 model mga boss. Bali, ayun, bali dinudurog ako ni boss eh. Boss, durog na durog talaga si Ace na yun.
Sagad na talaga, boss.
Sagad na talaga yan.
Sagad na talaga, boss.
Boss, sagad na yan.
Ayos na, sagad na.
Hindi ka na talaga maawa kay AC. Hindi, so ayan mga bossing, sa pagpunta pa lang naman, <laughs> sa pagpunta pa lang naman nila, ay goods na goods naman naman ang bawat isa, syempre. Boss, mas pogi ba siya personal si AC?
Oh, mabait pa tayo, mabait.
<laughs> So ayan mga bossing, bali dinadurog tayo ni Sir. So, papakita ko muna sa inyo yung unit mamaya. Sige boss, bawasan ko pa 1,000 yung napagkasundo natin presyo.
Yun! Sarap.
Thank you, boss.
Thank
Thank you po.
Madam.
Thank you.
Boss. So ayun mga bossing, bali re-receive na lang natin. Boss, okay na, masaya ka naman.
Sobra, boss.
Mabait si AC.
Mabait.
Happy si Ate Clown. Si Ate Clown.
Boss, sana mag-click yung simula nyo ng buy and sell sa kotse. Kaya-kaya mo yan, boss.
Sabi mo yung kwan, yung garage.
Oh, sige, promote mo na.
Follow nyo nga pala, Jade Garage ng Lucena. Jade. Jade Garage.
Jade, J,
J A D E.
J A D E Garage.
D E Garage.
Ayan, big, big, pakipollow mga bossing, Jade Garage sa mga gustong bumili ng second hand. Katulad na ito, Mitsubishi Grandis natin mga boss, kanila nyo na kunin. So, pinas break lang natin sa kanila, kitang coins, goods na tayo doon para tulong na rin din sa kanila. Bossing, maraming maraming salamat ha. So yun mga bossing, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po kami magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. Tsaka boss, Grandis pa rin yan.
So ayan mga bossing, bali sold na po itong Mitsubishi Grandis mga boss. So pasensya na po sa lahat ng mga naunahan. Bawi na lang po ako susunod. So ayan, automatic transmission mga bossing, 2005 model. First owned, naka white plate na rin po yan mga boss. So pinas break lang natin sa tropa. Ayan, bali buy sell din sila. Ayan. So ayun, bali pagkakita pa nila bossing to. So binigay lang natin ng sakto ang presyo lang kila boss. So ayun. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. God bless. <laughs> So <laughs> ayan mga bossing, bali nawitan na naman tayo. So, <laughs> parang bumalik agad, no? <laughs> Hindi, so yan mga bossing. Bali, dumating kasi itong SR body natin mga boss na pinadeliver kay pare. Yung Honda Civic SR body, bali inawitan nila. Boss, boss, sagot na yun.
Sagad na.
Pag binigay ko naman, magiging happy naman kayo.
135 nga sana pa eh.
Sige na, 141.
Yun.
Para, hindi, para naway kumita kayo, boss, na ano. Tsaka hindi naman kayo.
Para di lugi sa biyahe pag kami na may lagi babalik dito.
Yeah, I understand naman po. Yeah.
Tandaan mo.
Sarap sa feeling.
Boss!
Lagi kami babalik. Malay mo.
Ay, na, baka lalo mo ako hindi na panoorin yan, ah.
Basta isa, baka pagbalik dito, mga limang unit na ang
Oo nga, sana, naway maging, ano naman te, sana maganda naman naging daloy ng tawaran natin, boss, eh.
dito, di ba?
Yun naman yung maganda dyan. Pag maganda yung napagkuhanan, mabilis din ma-out.
Ayan na.
Basta boss, lagi nyo lang tatandaan. Rolling, yun lang. Number one, boss. Bossing! Lintik ka. <laughs> Lintik ka. <laughs> Talagang huling-huli mo ang kiliti ni Asia. Hindi, so ayan mga bossing. Bali si Sir ay matagal nang, si Bossing ay matagal ng followers. So pinagbigyan lang natin. Ayaw lang nila umuwi ng isa yung dala. So, tiyempo lang na may dumating na isa. So, para sa kanila siguro talaga. Shoutout kay Boss. Bossing, geng geng.
Sa mga taga Lucena, abangan nyo na kami dyan.
Yan. Big, big shoutout.
Sa nag-video si boss, tawadan nyo na.
<laughs>
Ibibigay yan, ibibigay yan, ibibigay yan.
Alam mo ha. <laughs> Aray ko. So ayan mga bossing, bali nagpapasalamat lang ako kila boss. So ayun, inubos na nila yung unit natin. Pero hanap na lang tayo ulit kahit nabagyo baka bukas or mamaya. Kumuha tayo ng panibagong unit. Naway kumita sila ng maganda-ganda dun sa dalawang unit na nakuha nila. So ayan mga bossing, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Geng geng.